Yo, what's up nga pala mga guys. Today nga pala mag-unbox ako ng nabili ko sa Lazada na One Piece character.
Wow!
Bihira lang akong bumili talaga ng One Piece character kasi naipon ko talaga ano eh, mga Gundam eh. Eh ngayon may nakita ako doon sa Lazada. Ah, mura lang siya. Kaya testing. Tingnan natin kung affordable. Ayan. Ayan na. One Piece character ay si Roronoa Zoro. Mura lang siya sa Lazada, nasa two hundred plus lang siya. Hmm. Wala naman sira. Ayan. Assemble na natin. Hmm. Yung material niya parang ano, rubberized plastic.
Wow!
So yun nga guys, di ba napakamura niya lang sa Lazada. Basta kiklik nyo lang din yung free shipping para makales pa kayo. Yan, para sa mga One Piece fan dyan. Di ba okay na okay siya pang regalo. Kaya ang gagawin ko, ireregalo ko to sa sarili ko. Ah, ngayon naman para kumasya sa lalagyanan ko, ah, binaligtad ko yung espada niya dito sa taas para medyo bumaba yung taas niya. Ayan dito, eh, isasama ko siya dito kay Mighty Guy. Ito nga pala si Mighty Guy, napalanunan ko to do sa isang palaro do sa S M Cabanatuan. So ayan, sama-sama na sila dyan. Ayan. Bumibili nga lang pala ako pagka may extra pera ako. Baka sabihin nyo eh, maluho ako. Binibili ko lang yung kaya kong bilhin kasi nung bata ako, hindi ko kayang bilhin yan. Kaya yan, okay na ako dito sa video ko. Okay, thank you.